Pinagdiriwang po ngayong Agosto ang buwan ng wikang Pilipino. At kaugnay po niya, mausap natin live sa studio si Jose Laderas Santos o Joe Lad Santos po, Chairman ng Komisyon sa Wikang Pilipino. Okay, good morning po. Oy, Chairman. Mm. Chairman ka na pala ng <laughs> Komisyon.
Uh,
Magandang umaga po, Chairman Joe.
magandang umaga po at uh, magandang buwan ng wika sa sambayanang Pilipino.
Okay, ano ba tema natin ngayong buwan ng uh, Agosto, buwan ng Wikang Pilipino?
Uh, ang ating tema ay uh, tatag ng wikang Pilipino, tatag ng pagka-Pilipino.
Aba, kamusta ho estado ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga paaralan po natin ngayon? Hindi ho ba nahihirapan yung mga guro doon sa pag-translate ho?
Uh, may mga nagsasabing sila'y nahihirapan at may nagsasabi naman na madali. Uh, pero dahil ito po ay uh, kailangan gawin, ay uh, nakaka-adjust po ang ating mga guro kung ano man ang pangangailangan sa loob ng uh, sa mga silid-aralan.
Mm-hmm. May mga pribadong paaralan din po nagpapatupad ng English-only policy. Hindi ba ito balakid para po sa pagsasanay ng mga estudyante sa Pilipino po, Chairman?
Ang mga paaralan po ay may mga kalayaan sa kanilang mga polisiya at ang mga English only policy ay uh, hindi naman po balakid. Sa katotohanan, dagdag nga po yan na hamon o challenge sa mga tagapagturo dahil ang layunin po naman nila ay uh, ganap na maituro kung ano man ang pangailangan sa ating wikang uh, pambansa o ang wikang Pilipino.
Mm. Mm-hmm. At ano pa mga aktibidades po, aktibidades po ngayong buwan na ito para ho isulong natin ang pagmamahal sa ating wikang Pilipino?
Uh, gaya po ng sinasabi sa ating tema na tatag ng wikang Pilipino, tatag ng pagka-Pilipino, ay uh, pinapatunayan po nito ang kahalagahan ng ating wika upang ang isang mamamayan ay uh, ganap pong maging matatag sa kanilang buhay. At gusto ko po idagdag na alam naman po natin na ang pangunahing kayamanan ng alinmang bansa ay ang kanyang mamamayan. At ang pagkakaroon niya ng mahusay na wika ay napakahalaga sa katatagan ng bansa.
Aha. Opo, ano ba reaksyon niyo sa mga ilang bokabularyo po na taon-taon, no? Ah, meron pong nabubuong mga iba-ibang salita, yung yung sword language o yung colloquial. Ito ba'y tanggap po ng komisyon ito?
Ayan po ay malusog na palatandaan ng wikang Pilipino ay buhay na buhay. Mm-hmm. Uh, dapat po nating mapaalala na ang ating wikang uh, ating Pilipinas ay mayroon pong mahigit na isandaan at pitumpung wika. At ang ating wikang pambansa ay pinayayaman po ng mga wikang iyan at ng mga bagong wika na lumilitaw. Mm-hmm. Mga bagong salita na nadadagdag po sa ating bokabularyo.
Okay, maraming salamat po. Mabuhay yung Wikang Pilipino. Jose Laderas Santos po, Chairman ng Komisyon sa Wikang Pilipino.
Maraming maraming salamat po.